Ayan, good morning, good morning mga idol. At tayo magluluto ngayon ng ating ulam for today is four season. Ayan ang ating lulutuin ngayon mga idol. At four season na naman ang ating ang lulutuin. Ayan, oh. Ayan, abang-abangan nyo mga idol at tayo magigitsa na. Bye-bye! Ayan, sa mapagpalang araw mga idol at tayo magluluto ulit ng ating favorito four season. Ayan, nagpakulo na tayo ng mantika at ito ang itlog natin ng pugo. Pinaka nalaga muna natin siya mga idol. Ayan ang, ang ating itlog ng pugo at tayo magigisa na. Let's G! Ayan, nagisa na tayo ng ating sibuyas at bawang. At may mekos-mekos lang natin siya. At mamaya-maya lalagay na natin ang ating karning manok mga idol. Ayan na. Ayan, lalagay na natin ang ating karne. Ang ating karning manok. At ito ang ating itlog ng pugo. Kumukulo-kulo na. Ayan o. Papatayin na natin siya mga idol. At mamaya-maya tatanggalan na natin siya ng balat. Ayan, tatakban muna natin ang ating karning manok. Ayan guys, ito na ang ating karne. Ayan, imekos-mekos natin muna siya. At lalagay na natin ang ating atay balon-balunan mga idol. Ayan, para sa ating fourth season. Ito ang ating gulay mga idol. Ayan, fourth season. Ayan, imekos-mekos muna natin siya mga idol. Ayan, mega mega love shoutout nga pala sa mga kaibigan ko dyan sa Y T at Merry Christmas and Happy New Year. Ingat po ang lahat. Ayan. Takban muna natin siya mga idol.
Ayan guys, nalagay na natin ang ating four season. Ayan, imekos-mekos na natin. Oh. Ayan, busog na naman ang iyong Kuya Pipoy. Napakasarap nito mga idol. At mamaya lalagyan din natin siya ng ibap and cream. Ayan natin, Magnolia at Alaska. Yan ang ating lalagay mamaya ang mga idol. At lalagyan din natin siya ng itlog. Ayan ah. Ang takban muna natin siya mga idol at hintayin natin siyang kumulo-kulo ng konti at lalagyan na natin ang ating gatas. Ayan, hintayin lang mga idol. Ayan guys, lalagyan na natin siya ng gatas mga idol. Ayan. Haluin muna natin tapos lalagyan na natin siya ng gatas. Ayan, lalagyan na natin ang ating ibap. Hello sa inyo lahat yan. Thank you, thank you for watching Kuya Pipoy Official. Yan, may Facebook Reels, Pipoy de Jesus. Ayan, paki-like and share na lang po ang ating video mga idol. Ayan, lagyan natin Nestle Cream. Ayan, Merry Christmas po sa inyo lahat dyan and Happy New Year. Ingat po kayong lahat dyan kung saan man kayo sulok ng mundo. Ayan, mega mega love shout out po. Lalagyan natin siya ng konting asin at konting betchin para magkaroon ng lasa. At, at atin imekos-mekos. Ang yummy yummy na naman. Ayan, takban lang muna natin sila mga idol para mas lalong lumambot ang ating mga gulay at yung karne. Ayan. Hintay lang ha. Ayan guys, malapit na siya maluto ang ating ulam today. Yan ang ating fourth season. Ayan. Lalagay na natin ang itlog ng pugo. Ayan mga idol. Oh.
Tikman natin siya mga idol. Kung okay na ang lasa o magdadagdag tayo ng asin at vetsin. Ayan. Okay mga idol, sakto-sakto ang lasa. At mamaya-maya kakain na tayo mga idol. At eto na rin ang ating sinaing, oh. Paluto na rin, oh. Ayan, sakto-sakto na naman ang ating tanghalian mga idol. At tayo kakain na. Ayan ang ating gulay. At meron din tayong panghimagas na mangga mga idol. Ayan mga idol, at uh, tayo nakabili ng mangga. Ayan ang ating panghimagas para sa ating tanghalian. Ayan. Oh, paano hanggang dito na lang mga idol. At thank you for watching my YouTube channel, Kuya Pipoy Official. Yan. Paki-like and share na lang po mga idol. At hanggang dito na lang at tayo'y kakain na. Paalam, bye-bye!